Malabo na raw na maihabol pa sa impeachment trial ang issue sa umano'y ghost student beneficiaries sa ilalim ng Senior High School Voucher Program ng Department of Education. Sa harap ito ng panawagan ni House Assistant Majority Leader Jil Bongalon na magkaroon ng parallel investigation hinggil sa sinasabing paglilista ng non-existent students sa mga pribadong paaralan noon pang taong twenty sixteen. Ayon kay Bongalon, kahit makalikom ng sapat na ebidensya sa naturang issue, hindi na ito maisasama sa articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte dahil na-transmit na ito sa Senado. Maaari na lamang anyang maisampa ang mga kaukulang kasong kriminal at administratibo laban kay Duterte sa ibang korte. Gayunman, binigyang diin ng kongresista na mahalagang usapin ito na hindi dapat mapabayaan at kailangan ng agarang investigasyon.
Kailangan maimbestigahan in all angles. Uh, ito pong naging issue ng ghosting dito po sa Senior High School Voucher Program. So imagine millions of pesos ang nasayang na supposedly uh, pwede sana maidagdag, no, sa mga pondo or programa na may kinalaman sa kalusugan, uh, sa ating mga kabataan, and of course, with the, to the assistance of the, our health workers or any other important programs of the government. Uh, but then again, um, again, the Vice President, the then DepEd Secretary, um, parang hindi niya po ito naging priority nung uh, siya po ay secretary.
Sinasabing noong school year twenty twenty-three to twenty twenty-four, fifty-two million pesos umano ang nalagas sa gobyerno kung saan labindalawang pribadong paaralan mula sa siyam na division ang nagsumite ng bogus enrollees. Iginiit ni Bongalon na sa ilalim ng pamumuno ng pangalawang pangulo sa DepEd, nagkulang umano sa safeguards at oversight kaya hinayaang manatili ang scam. Nais nito na manguna sa ikakasang Motu Proprio Joint Inquiry ang House Committee on Good Government and Public Accountability at ang Committee on Basic Education and Culture. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.